Oh. Ay, ang ganda-ganda ng mulberry na to, mga KATOMGUTS, nandito po ako sa dati kong taniman. Kung mapapansin nyo, mga KATOMGUTS, oh, tingnan nyo yung bunga ng mulberry. Hitik sa bunga itong puno ng mulberry ngayon. Ayan, napakadami, oh. Ay, ang ganda-ganda ng mulberry na to, mga KATOMGUTS. Sobra pa naman ang tamis nito. Tikman natin, mga KATOMGUTS, ang mulberry. Ito, ang daming bunga talaga, mga KATOMGUTS. Nakakawili dito. Hindi man nila ito pinipitas. Naglalaglagan na lang sa silong. Kaya ako na rin po ang kakain dito. Grabing tamis. Nung umalis po ako dito, mapapansin nyo ito, mga KATOMGUTS. Kaunti lang ang puno nito, pero ngayon mapapansin nyo talaga naman, oh. Hitik sa bunga, napakadami. Dito tayo sa kabila. Ah, napakaganda tingnan. May orange, may madilaw-dilaw, may mga hinog na. Kaya nakakawili. Ito, magpitas tayo, mga KATOMGUTS. Tsaka, ito yung dati ko ditong kubo. Kung mapapansin nyo, yung nagbabalag pa kami dito sa baba, ito yung dati kong kubo. Ayun naman yung banggirahan. At saka dito po, wala na yung dati namin pinaglutuan. At ito po yung malaking puno ng kayumito. Ayan po yung mga dati naming tanim na mga guyabano, oh, nagbubunga na sa ngayon. Oh, grabe talaga, hitik sa bunga nga yung ibang ano dito, eh, puno ng guyabano. Ayan, oh, mga KATOMGUTS, oh. Ang daing bunga, nagpungingi. Ay, nalulungkot ako dito talaga. Silipin naman natin dito, mga KATOMGUTS, yung tanim naming niyog. Oh, wala na yung bungang malaki dyan, ah. Siguro hinarbis na. Ito, mga KATOMGUTS, oh. Kaiksi pa niya. Pero ang bunga nandyan na. Ito yung dwarf. Doon pa. At saka nung nandito pa kami, hindi pa ito pinagbili, nung caretaker, sagana po kami dito, hindi po kami gaano nagugutom. Nasusuplayan ko po yung gamot ng anak ko. Dahil umaani po kami ng malunggay. Ay, wala, nagpupuso pa lang. Bunga po ng guyabano. Bunga po nung sa ngayon, may avocado. Ah, nagpupuso pa lang, oh, pero sobrang iksi niya, oh. Kahit po, oh, buhay pa yung aking lamisa. Ayan, oh, nandito pa yung aking upuan. Ayan. Iba na yung nandito. Saka yung kalan ko, hilig na. Pwede ko siguro kunin yung yero lang. Kuhain ko nga yan. Ayan po yung bignay.
Ito. Ito po yung una kong tinanim dito, mga KATOMGUTS, itong bignay. 2012, tinanim ko po itong bignay. Kapareho sila ngayon nung itong mulberry. Ito, pumitas po ako. Ang daming bunga, oh. Ito po, mga kabayan o KATOMGUTS. Pira sana ako ngayon. Ayan po, may nagbigay po sa amin ng mangga. Maraming salamat, Manolo. Ayun, oh, yung imbakan ng ano, oh, ang dami-daming ano, mangga.